Kaliwa't kanang kwento ng kababalaghan ang ating naririnig tuwing pista ng kamatayan. Iba't ibang paniniwala din ang napag-uusapan. Mga kwento ng di makamundong elemento, mga kwento ng di maipaliwanag na karamdaman, at ang ilan, kwento ng di umano'y paggaling at kaligtasan. Bitbit ay isang kakayahang handog na dulot ng pananampalataya, sila'y natutong gumamot ng kapwa.
Nagsimula po ako maggamot, yung inano po ako ng galing sa taas na si Ama doon. Gusto nila na manggamot ako, pero wala akong magawa dahil iyang kagusto nila kaya nagawa ko ang manggamot. At nagsimula ka ako 1993. Nabuo ang grupo ko 1995. Yun, ngunit nagsimula ako na talaga na manggamot 1993. Ginagamot po namin lahat ng sakit. Lahat ng karamdaman at kung sinong lalapit sa amin, ginagamot namin. Wala kaming pinipili.
Nagsimula ako nung nagkakilala kami. Dahil sa ibinigay niya sa amin na mga dunong, yun na. Marami nang lumalapit sa amin na magpagamot.
Sa dami ng pangalan, may pagkakaiba nga ba ang albularyo at manggagamot?
Para sa akin, ang albularyo at kami, para sa akin, iisa lang. Para sa akin, isa lang. Kasi yung albularyo, ganun din. Yung mga lumalapit sa amin na nagpapagamot, lumalapit din yun sa albularyo na ganun din ang ginagamot. Kaya para sa akin, iisa. Makapaggamot at makatulong sa kapwa.
At ang kanilang kasangga sa pagpapagaling?
Langis. Yun lang, langis lang, wala nang iba. Yung gagawa kami ng Holy Week. Gagawa kami ng langis na pito. Yun ang inilalagay namin dito. Yun ang ginagamit namin na panggamot.
Ngunit anuman ang kanilang intensyon, ang karamihan iba-iba pa rin ang reaksyon. Ang ilan pa nga, dumanas ng diskriminasyon.
Hindi maiwasan, lalo na sa mga taong against sa amin. Hindi talaga maiwasan, ngunit tanggap namin lahat yun. Halimbawa, yung galit sila sa amin, na sabihin nila na huwag maniwala sa amin, o pag may nagpagamot, iba pa ang salita pag nakatalikod. Pero bumabalik naman sila dahil gumagaling sila. Pero wala po lahat sa amin yan, anumang mga salita, hindi namin pinapansin dahil kapwa namin sila.
Hindi naniniwala, ginamot mo na nga sila, gumaling na nga silang lahat. Pero hindi mo maiwasan.
Hindi ko alam.
Sa napiling direksyon, ang kababalaghan para sa kanila ay tila naging kwentong pangkaraniwan na lamang.
Ako personally, hindi basta-basta ang ginagampanan ko. Hindi lang mga multo ang nakikita ko. Lahat nakikita ko. Lahat ng kasamaan, lahat ng ano ng espiritual, yun ang talagang pinakamatindi sa buhay ko dahil ako ang nakikipaglaban para sa kaligtasan ng lahat ng tao.
Mga laman lupa, lahat ng mga kapre, ganun, mga white lady, makikita namin lahat yan. Tapos yung may lalapit sa amin na magpagamot, lalo na yung halimbawa, nagsasabog sila ng mga tubig na buhusan nila, malata ang katawan, haplusin ko lang yan, mawala na.
May mga pagkakataon din na may lumapit na hindi naniniwala.
Lahat. Marami kaming ginamot na mga ganyang mga karamdaman. Ngunit, nagpapasalamat sila dahil gumagaling sila. Dahil wala kaming pinipili na gamutin. Lahat ng karamdaman, ginagamot namin. Basta, taos sa puso ang paniniwala nila sa amin. Huwag silang, pag lumapit sila na magpagamot, kailangan taos sa puso ang paniniwala nila para tuloy-tuloy din ang paggamot namin sa kanila. Huwag nila kalabanin.
At sa mga pagkakataong yon, tanging sila na lamang ang maaring matakbuhan.
Pero meron akong experience sa isa talaga na ngayon na ginamot ko na kahit saan na siya magpagamot, hindi siya gumaling. Nung sa akin siya lumapit, gumaling siya. Pero talagang nakakatakot talaga ang nagbarang sa kanya o kumulang. Dahil kung hindi lang sila Panginoon ang humawak sa akin, baka talo ako. Dahil sila Panginoon ang humawak sa akin, hindi ako natalo. Dahil kaya hindi siya gumaling kahit saan pa magpagamot dahil ang bumarang sa kanya ay isang grupo at napakalakas. Ang pinuno nila, bago pa makarating sa pinuno, maraming grupo na kakalaban. Halimbawa kami, gamutin namin siya, kakalabanin namin yung nagbarang. Hindi pa yun ang pinuno, grupo lang yun. Kaya paano siya magagamot? Ang daming grupo na haharapin at kalabanin niya bago ang pinuno. Pero ako, kinalaban ko lahat yun hanggang sa naabot ko ang pinuno. Hindi basta-basta ang ginawa sa kanya.
Talagang nung ginamot ko siya, daming lumabas sa kanya, ngunit ako lang nakakita dahil ang panggagamot ko spiritual, hindi yung actual na makikita kung ano ang lumalabas sa ginagamot.
Yung mga kulam.
Ayun, si Ate Au ang pinakalas nating nakita. Pero meron pang kwento din katatakutan si Ate Au patungkol nga dito sa pag-heal niya spiritually.
Ay, talaga namang ang galing, no?
'Di ba? <laughs> Ang dami, 'di ba? Ang dami mga ganyan. Siyempre, katulad nga lang sinabi din nila, may mga naniniwala, merong hindi. Pero pag lumapit ka nga daw sa kanila, dapat Oo, dapat buo yung pagtitiwala mo sa kanila.
Buo.
Pero mamaya, malalaman natin ang katuloy ng kwento ni Ate Au sa experience nga niya, sa pinaka nakakatakot niyang experience patungkol sa kanyang pagiging healer.
Oo. Healer.
Papatuloy na ang ating mga kwentong katatakutan sa Kasyukot!
Kasyokot!
Yung mga kugita na ipapasok sa tiyan. Lulubo na lang yan, lalaki. Dalhin nila sa doktor. Walang makita ang doktor. Pero pag hinawakan mo sila, kasing laki ng ulo, gagalaw sila doon, gagalaw. Yun ang lagi kong ginagamot. Yun ang laging pumupunta dito na magsilakihan ang mga tiyan. Yun yung mga kulam. Tapos pag ginamot ko sila, di bigyan ko ng limit yung mangkukulam. Kasi kung hindi nila tanggalin, ibulta ko sa kanila. Pabalik sa kanila. Kaya, ang sabi ko sa kanila, pag yung lalabas yan, i-plus ninyo sa kubita. Lalabas kasing laki ng ulo. Na parang nangabulok ba? Parang sila rin naman ang nagkwento. Nakakatakot na ipanglabas nila. Pero ang iba, ang nakakatakot na ginamot ko yung taga Cavite. Galing siya ng Japan. Ano siya na doon nagtutugtog. Mayroong babae siyang nagalaw na taga dito sa Pampanga. Siya lang nang di naman nagkwento. Ngayon, nung inano daw siya ipakasalan, may nagsabi daw na kapitbahay na pag pinakasalan mo yan, nung pumunta sila dito, alas 6 pa lang ng umaga, sinabihan na ako ni Panginoon, sindihan mo yung 4 na kandila, di sumunod ako. Hintayin mo darating sila.
Dumating nga sila, 7. May dala-dalang mga kadena. Ang lalaking kadena. Mga malalaki pa yata dito. Ang lalaki ng kadena, ilang dala nila, 4. Kasi pag yung sinumpong daw yun, papasok yung tikbalang sa kanya. Puro sugat-sugat yan. Nung nandoon daw sila sa Manila, lalaki ng building. Talunin daw niya, talon-talunin daw niya ang mga building. Ngayon, kahit saan-saan daw sila nagpunta, walang nakagaling. Naubos na daw yung pera na ipon niya sa abroad, wala daw nakagaling. Bago siya nakarating sa akin tong 7. Marami, marami na siya nakontak. Subukan mo si Ate Au dito sa Balakbak, wala namang mawawala, sabi. Ngayon, nung ginamot ko sila dyan, yung 6 nagtakbuhan. Nagtakbuhan doon, nagtago na. Dahil nung ginamot daw siya sa iba, nung pinasukan daw siya ng tikbalang, pinanghahagis daw silang lahat, pati ang manggagamot. Ngayon, sabi ko, sige, subukan nilang itapon ako. Sabi ko sa kanya, sila ang ipangtapon ko ngayon. Mamaya nung hinipo ko na siya dyan, umiyak na, itali na ninyo ako, itali na ninyo ako. Kadena dito, kadena, kadena, 5 kadena, pati dito. Tapos sabi nung ano, ate, saan natin ito ipangtali? Kasi pag ganyan, ate, pangtuklapin lahat yan. Sabi ko, subukan niya. Alisin niyo ang kadena, walang kadena. Doon dalhin niyo yung kadena doon, sabi ko. Di nung ginamot ko, tinakpan na siya, nanginginig talaga siya. Ate, nandyan na. Andyan na ang tikbalang. Ayan na, sumilip na sa bintana. Hindi yan makapasok dito. Huwag kang matakot dahil nandito ako. Tapos, ipikit mo lang yung mata mo, sabi ko sa kanya. Di pagkatapos ko siyang hinawakan dito, tapos hinawakan ko yung dibdib niya. Sabi niya, ate, andoon na yung tikbalang. Oh, ayun na. Oh, andoon na sa taas. Tapos bumalik na silang lahat. Ang saya-saya nila. Ang saya-saya nila, sabi na niya. Bakit, sister, sabi na niya, ang dami naming pinuntahan. Bakit pinangtapon? Sabi ko, hindi ko alam. Basta ang sa amin, tumawag lang ako sa Diyos. Sila ang gumagabay sa amin. Gagamutin ko kahit sino, kung sino ang lalapit sa amin. Sabi ko sa kanya, hindi kami nagpabayad.
Magkaiba man ng paniniwala, ang masasabi lamang nila,
Ang mensahe ko sa mga hindi naniniwala, hindi naman po kami nag-aano sa inyo kung ayaw nyo maniwala. Ngunit ang sa amin lang naman, o kung ayaw nyo maniwala, okay lang. Basta manahimik lang kayo. Kasi ang sa amin, pagtulong lang naman sa kapwa at lalo na sa mga nangangailangan ng tulong namin. Yun lang naman ang mensahe ko. Wag na kayong mag-ano, kasi hindi na masabi niyo na talagang ano, may panahon o baka may panahon, lalapit rin kayo sa mga albularyo o manggagamot para magpagamot rin kayo. Diba? Kaya bilang kapwa namin, bilang kapwa ko, mahal namin kayo lahat. Kaya wala kaming masasabi sa inyo kahit ganyan pa ang mga maririnig namin tungkol sa inyo.
Ko naman, okay lang kung hindi sila maniniwala. Wala namang mawawala sa atin, di ba? Nandyan naman ang Diyos. Sila ang sinusunod ko. Sasabihin kasi nila, huwag mo silang pakinggan. Huwag mo silang intindihin dahil hindi nila alam ang ginagawa nila. Kaya sundin ko sila. Hindi rin ako galit. Kahit ano pang maririnig ko, hindi ako nagtatanim ng galit. Dahil tao lang sila na nagamit sa masama. Kaya hayaan ko sila. Kaya sabi ko, minahal ko rin sila bilang tao. Ayaw kong magtanim ng galit.
Sa mundong ating ginagalawan, mga elementong nakikita at hindi ay nariyan lang. Ang tanging dalangin lamang, katahimikan at pagkakaunawaan.
At yun na nga ang kwento ng ating mga spiritual healers, katulad ng sinabi, no, na respeto sa mga naniniwala at hindi naniniwala.
Ayun. Healers. Oo, tama ka dyan, Ma'am Bea, ano. Lalo nga doon sa mga nabanggit nilang mga tikbalang and other elemental forces.
Forces of the world.
Di ba yung mga tikbalang, sabi nandun na daw sa taas and all that.
<laughs>
Di ba?
Oo.
Eh, kung nag-i-exist talaga sila or sa base na rin sa paniniwala mo, eh, ano, respeto, di ba?
Para sa iba. Oo. Yes.
Kasi whether or not naman, ang question pa rin whether or not na nag-i-exist sila or nagko-coexist sila with us, eh, kailangan pa rin nating maging maingat, maging marespeto, at syempre, samahan na rin natin ng dasal.
Or hindi. Oo, oo. Yes naman. At tiwala sa Maykapal. Dahil naniniwala tayo sa kasabihan na kapag ikaw ay tumingala,
Oo. Makikita <laughs> makikita mo yung langit.
nakatingin ka sa taas. Just! Ha, yung langit.
<laughs> Oo.
Oo. <laughs> Pero huwag kang papasok sa liwanag.
Oo, wag muna.
<laughs> Huwag muna.